Grabe naman tornilyuhan yan. Yan, tinanggal ko na lang. Ito yun. So, kung mapapansin nyo, iba. Naging nut. Hindi dapat ito ganito eh. So, nut siya. Tapos iba pa yung thread. Hindi pumapasok yung ano, yung tornilyo. Ayan, naupod na yung tornilyo pero hindi pa rin pumapasok. Naupod na yung dulo. Magkaiba kasi ng thread. Tapos may kalawang na. So, inalis ko na lang. Yan, ganito dapat siya. Yan, ganyan siya, hindi nut. Ito, kinalas ko din dun sa ano, nakakabit na yung tornilyo lang. Yan, ganito yung tanso nung junction box. Nakashoot yan. Inalis ko lang. Pero, ganito siya. Nut na hindi parehas ng thread. Kaya palitan na lang natin. Tapos meron tayo dito. Yan. Nabili ko sa Shopee. Yan. May iba pang remedyo dito pero natamad na ako eh. <laughs> Kaya bumili na lang ako sa Shopee. Yan. Papasok natin dyan. Tingnan natin kung ubra. Tapos, hihigpitan ng tornilyo, bubuka yung ito, bubuka, hihigpit. Ayan. Kita nyo? So, tingnan natin kung effective. Buuhin muna natin to. Magkahiwalay kasi. Yan, so ganito siya kapag nabuo. Yung isa, purong butas. Ito. Yung isa, purong butas lang sa ibabaw. Yung kabila, meron siyang bakal o tanso. So, tingin ko, dito yung may ulo, so walang tanso. Kasi para humigpit siya. No? Ang kaso, itong nabuo ko, yan, nabuo ko. Kasi alisin ko nga itong luma. Testing kung, inalis ko yung bakal eh, no? So, testing kung i-shoot pa rin yung ano, yung tornilyo. Tapos ito yung pangbubuka natin. So, assemble natin ito dito. Saan na ba? So, medyo may kahirapan siya ilagay kung doon natin siya ilalagay agad sa loob. Tapos, tsaka natin lulusot yung tornilyo kasi gumagalaw-galaw. Paano may isushoot yung tornilyo? Testing natin to. Ano? Gumagalaw-galaw. Ay, ayan.
Yan. Yan, di ba? Gumagalaw-galaw to. Maluwag. So, paano mo isushoot yung tornilyo kung gumagalaw-galaw yan? Tapos may mga wire pa sa loob. Oh. Ang hirap ikabit. Tanggalin na natin. <laughs> Ganito na lang ginawa ko. Itong isa. Dinikitan ko na lang ng kung ano. Ayan, in-epoxy ko dito yung kapirasong ano. Kung may scrap-scrap kayo dyan na kahit ano. Yung iba kahoy nilalagay. Ito meron ako dito PVC board. Ng kapiraso. So, ganyan na lang. Tapos black screw na lang. <laughs> Mas madali pa. Ito, yun nga lang ito, inintay ko pang matuyo. Ito, hirap na hirap talaga ako. Eksaktuhan masyado yung ano lapad niya dito sa butas. Ay, hindi mo pa nasushoot. Baka obligado ka pang putulin ng tuluyan to. Ay, hindi ko pa nasushoot. Mahigpit na, minsan mahigpit na, hindi pa nakabaon yung tornilyo. Humigpit na itong sa pinaka naglalak niya. No? So, meron pa namang iba na ito. Hindi ko lang alam kung ano, effective. So, ito ang nabili natin. Mukhang hindi. Buti na lang konti lang binili ko. Pero tingnan natin sa iba. Pero mahirap talaga. Paano mo rin naman ikakabit yung ano, yung plate mo kung hindi mo isushoot agad to. Diba? So yun. Wala. Tanggalin na natin. Sana nakuhaan nyo kahit paano, no? <laughs> Thank you at susunod pa natin.